Hi mga beshi, good morning po sa inyong lahat. Andito po ako ngayon kasi tuturuan ko kayo para matuto kayong kumita. Ito po, i-open lang natin sa Google yung ito, yung pagkakakitaan nito mga beshi. So, ang gagawin nyo lang dito is, ayan, ito yung Princess. Ayan. So, kung gusto nyo hindi ko na mag-register, ito. Yan. Meron na kasi ako naka-save password. So, ila-login ko lang to. Yan. So, dito mga beshi, sign in lang kayo araw-araw dito. Yan. Tapos, kung gusto nyo makita yung sign in nyo, ayan, araw-araw bibigyan kayo ng 5 pesos. Pero sa unang start ng inyong sign in, meron ibibigay sa inyo na 25 pesos. Pero ako, eto na, nag 40 pesos na. Yan yung aking kada sign in kasi plus 5 everyday. Yan yung kitaan dyan mga beshi sa Princess, ano. Pero dito, kung gusto mo pang madagdagan din, hindi ko pa lang din kasi pa na-try. Pwede kayong mag-invest daw ng 300. So, sa 3 days, 159 araw-araw. Pero hindi ko pa na-try mga beshi kasi nag-iipon na lang ako ng 300 kung ma-win ko yun. Yun din ang i-cash in ko dito. At yun din yung i-invest ko para hindi na ako maglabas ng pera. Itatry ko na lang ipunin. Tapos kung ano, pag 566 to araw-araw for 65 days. Yun ang sabi. Dito 1,200 is 168 for 65 days. So ayan, palaki ng palaki hanggang sa pwede ka umabot dito ng hanggang 180,000 ang pwede mo i-invest for 65 days. Ay 4,000 ay 45,000 every day yun. So lahat yan puro 65 days. Yung dito, ito lang yung medyo short investment is itong 300 is for 3 days lang and 159. Hindi ko pa naman siya natatry mga beshi. So yun. Kung gusto nyo mag ano dito, mag-try yan. Pwede na kayo mag-deposit and i-deposit nyo na yun nga, yun, pag nag-deposit kayo, magkaka-investment nga kayo na yun nga, araw-araw daw. Tapos yan, pwede mo dyan i-type kung ba dyan ka magka-cash in para mapunta rito yung pera. Dyan daw po. Tapos pipili ka na lang kung pwede kung magkano gusto mo mag-invest. Pero kung may 40 pesos na ako. So, pag mag-withdraw naman dito naman siya. Yan. Dito yung withdrawal. So, wala naman nakalagay kung magkano yung pwede mong i-withdraw. Pero, yan yung mga besh, magkakaroon na lang ulit ako ng panibagong vlog sa inyo kapag nakapag-ipon na ako ng 300. So, ngayon naka 30 pesos na ako. And ilalagay ko na lang sa akin ang aking link neto ng aking referral code na link para kung gusto niyo din mag-register yan, pwede nyo dito sa aking description box below ng aking YouTube channel ang aking link. Kung gusto nyo i-try at mag-register, naka-automatic na rin dun yung aking code, yung aking link referral ID code. So, ayan mga beshi. Tapos dito naman daw, halimbawa, pag gusto nyo mag-invite, ayan yung kikitain mo sa may invite mo. Pag isa, may 20 pesos ka sa kanila. Pag dalawa, or lima pala, 150 ang kikitain mo sa mga nag-join sa'yo. Hanggang sa malaki. Dito maabot siya ng 200,000 kung 3,000 friends mo ang mag-join sa'yo at mag-invest na rin. So, ito naman yung Photoshop eh. Ito yung nakalagay dito is Princess Purses Investment Platform. Get 5 rewards for each friends invited. Invites subordinates to buy equipment. Get 15% cashbacks. Team product income commission. First level income commission is 8%. Then second is 3%. Third level is commission is 1%. Product daily income and daily withdrawal. So, ito yung mga kikitaan mo sa pagka, yun nga, yung may na-invite ka. Dito mo makukuha yung pera. Ganyan. Tapos pag inopen mo, May secret code siya. Makukuha mo lang yung pag meron ka na invite, may lilitaw na code dyan na pwede mo i-withdraw sa iyong pera. Ganun lang kadali mga beshi. So, try nyo na rin, pero ako hindi ko pa talaga siya na-try. At syempre, itatry din naman natin siya. So, ito yung link. No, pwede mo siyang i-copy. Yan, pag kinopy mo siya. Yan. Iba kasi yung lumalabas na code dito eh. So, pwede mo naman yan palitan. Kasi meron akong sarili kong link na hindi na, kahit hindi na ganyan. So, ito yung link ko. Ano? Ito. Yan. Ito na lang mismo yung i-share ko pag gusto kong mag-invite yung link na to. Kasi meron na ako ng passcode. Yun yung referral code ko. Yun. Para kumita po ako. So, yun lang mga beshi. Thank you again very much to all who's watching me. At hope you join kasi baka sakaling kumita kayo katulad ko na nag-try din, baka sakaling kumita ako dito sa aking pag register. Pero hindi pa ako. Nag-iipon na lang ako ng 300. Siguro mga ilang days din yun bago ako kumita. So, yun. Pagka halimbawa kumita ako, makakaipon ako dito ng 300. Dun lang din sa mga check-in ko, daily check-in. At yun na rin yung ipang i-invest ko hanggang sa makaipon ako na makaipon. I-aano ko ulit kayo. I-vlog ko dito. Yun lang. Yun lang mga beshi. Thank you again for watching me. And this is Rochelle here in my Facebook and YouTube. Just like, share, subscribe to my YouTube and to my Facebook. Just follow me. Like, share, and follow me. Thank you very much, guys. Again, see you next vlog. Bye.